Ang mga titanoboa ay madalas na itinuturing na pinakamalaking ahas sa kasaysayan. At ito ay medyo bahagyang nakilala dahil na rin nag-iwan sila ng ilang mga vertebrae at ilang mga bungo. Subalit sa ngayon mayroong bagong contender na tila mas malaki pa sa titanoboa. At sa katunayan nakatuklas sila ng isang bagong vertebrae at ito ay mayroong katuturan kapag iniisip natin ang mga ahas. Dahil ang mga ahas ay talagang mahirap i-fossilize. At kapag gugustuhin mo mag-fossilize, nanaisin mo ang mga siksik at mabigat na mga buto. Ito ay karaniwang mga limb bones na kung saan wala ang mga ahas o ang ilang mga skull bones na kung saan ang mga ahas ay mayroong napakagandang bungo na kung saan napakagaan ng pagkakagawa upang sila ay mag-expand hanggang sa ngayon. Kaya naman ang mga ahas na ito ay talagang medyo hindi maganda sa fossil record. At sa kabutihang palad ang mga bagong natuklasan na ito ay medyo malaki, kaya naman ang isang to ay medyo buo pa. At ang ilan sa mga ito ay talagang articulated pa. At ang ibig sabihin ay naroon pa ang buong katawan ng ahas at ang vertebrae ay hindi lang nakakalat sa isang lugar na kung saan medyo maayos hanapin. Ang kakaiba dito, ang vasuki ay nagmula sa halos parehong time period ng titanoboa. Subalit sila ay nagmula sa kabilang panig ng mundo at ito ay ang India. Na kung saan ang India ay malamang na nakahiwalay noong oras na yun mga 47 million years na ang nakakalipas. At ito ay dahil ito ay nasa sarili nitong subkind na continental plate na umaanod pa hilaga at kalaunan ay dumikit sa Asia. Subalit, noong mga panahon na yun, ito ay isa lamang napakalaking isla sa gitna ng magiging Indian Ocean. Ngayon, gaano nga ba talaga kalaki ang vasuki? At bakit nga ba ito binansagan o sinasabing pinakamalaking ahas na nabuhay sa mundo? Yan ang bibigyan namin ng kasagutan. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Ang ahas na ito ay pinangalan sa Hindu serpent na si vasuki. Ito ay sinasabing 40 talampakan ng haba o higit sa 12 metro at ito ay isang medyo konserbatibong pagtatansya. Ang ilan nga sa kanila ay tinataas ito sa 15 metro, kaya naman ang pagtulak sa 50 talampakan ay magiging isang napakalaking ahas. Ang kakaiba pa dito, kahit na ito ay higit pa sa mga uri ng mga konserbatibong numero, ito ay isa pa ring napakalaking ahas na talagang mas malaki pa kaysa sa ahas natin sa ngayon. Dahil ang dahilan kung bakit sila may sukat na ganun ay dahil wala silang mga modern relatives sa ngayon. At ito ay dahil ito ay sinasabi ng ilan na ito ay hindi totoo at kulang ang ebidensyang nakuha. At batay na rin sa ginawa naming pag-aaral para sa fog genetics, malamang na ang grupo na ito ay medyo mayroong kaugnayan sa mga sawa, kaya malamang na magkapareho sila ng pamumuhay. At talagang kakaiba kapag iniisip natin ang tungkol sa mga modernong ahas. Hindi lang ang anaconda ang isang uri ng boa sa halip. Mayroon ka ding napakahabang ahas tulad ng Burmese at reticulated python na parehong mga sawa o hindi bababa sa grupo ng sawa. Ang kakaiba pa dito, ang mga buto na ito ay nagmumungkahi din ng iba't ibang mga lifestyle habit kaysa sa makikita mo sa titanoboa.
Ang titanoboa ay karaniwang itinuturing na halos kapareho ng isang anaconda at malamang nakatira ito sa tubig at nanguhuli ng biktima malapit sa gilid ng tubig o kahit sa tubig. At ginagawa nila ito sa halip na nakaantay lamang sa ibabaw at nangangaso ng biktima sa ganoong paraan. Ang mga bagay na ito ay talagang interesting dahil ang vasuki ay walang parehong uri ng mga rib attachment na nakikita natin sa maraming marine o aquatic snake. At mayroon din talagang ilang pagkakaiba. Dahil ang ilang uri ng mga aquatic snake ay mayroong parehong ribs katulad ng mga vasuki, subalit ang karamihan sa kanila ay wala. At sa katunayan, ang mga ribs na ito ay tila katulad ng kung ano ang makikita natin sa mga bagay tulad ng mga sawa. At ang ibig sabihin lamang, mayroon silang potential na may katulad silang pamumuhay. Maaari mong isipin na ang Burmese python, ang African rock python na nasa lupa lamang, ay naghihintay ng isang medyo malaking biktima para gawing merienda. At dahil na rin sa laki nito, malamang na hindi ito makakaakyat ng sobra sa mga puno. Ang Malay python naman ay isang reticulated python at mayroong kakayahang umakyat ng mga puno para habulin ang biktima. At kailangan lang nito ng medyo matibay na puno para suportahan ang kanilang bigat. Ang mga bagay na ito ay talagang sumusubaybay din sa mga modernong ebidensya. At ang ibig naming sabihin, particular na ang geologic evidence ay nagmumungkahi na ito ay tumira sa isang mamasa-masang marshland. At maihaambing mo ito sa Everglades na kung saan pinakawalan ng mga Burmese python at ngayon sila ay maayos na. Subalit hindi naman sila mga aquatic na ahas. Nagawa din ng mga author na ito ang paleobiogeography at ang ibig naming sabihin, napatingin sila sa kung saan natin matatagpuan ang mga hayop na ito sa fossil record. At sa karaniwan, lahat sila ay nagmula sa katimugang kontinente. Ngayon, talagang mayroong ilang mga kamag-anak ng mga sawa mula sa hilagang kontinente, lalo na ang Germany, na kung saan subtropical sa panahon ng 50 million years na ang nakakalipas. Kaya naman parang mayroong potential. Ang mga sawa ng northern member lamang ng grupo na ito ang talagang nakaligtas. At pagkatapos ang mga southern members naman ay nakaligtas sa halos modernong panahon. Kasama ang huling mga hayop na ito na naubos, mga ilang libong taon na ang nakakalipas sa Australia. At talagang nalulungkot ang ilan dahil gusto nilang makita ang kanilang genetics at kung gaano sila kalapit sa mga sawa. At tignan na rin kung magkakasabay ang mga yun kung kailan nagsimulang magkawatak-watak ang mga kontinente at naging mas hiwalay sa pagitan ng timog at hilagang kontinente. Ngayon, ikaw, mayroon ka pa bang alam na ahas na talagang mas malaki pa sa titanoboa? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.